Kaya medyo ano.
Ayos ka muna. Ayos ka muna. Ayos. Huwag mo na pamot. Dito mo po.
Magandang hapon, San Rafaeleños. Araw na naman ng Biyernes. Ang programa po ng ating Mayor Cholo Violago, ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo, ay narito po sa Barangay Ulingaw para personal na puntahan si Ginoong Wilson para ihatid ang tulong mula po sa ating pamahalaang bayan at mula po sa ating Mayor Cholo Violago. Panoorin po natin ang istorya ng buhay ni Kuya Wilson. Magandang hapon po, Kap Eli.
Magandang hapon din po, sir.
Ito po ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo.
Opo.
Kap, narito po tayo sa Barangay Ulingaw.
Opo.
At meron po tayong kabarangay dito na si Kuya Wilson Salazar na ating pong tutulungan at tutugunan sa ating pong programa ng ating Mayor Cholo. Ano po bang nais niyo pong sabihin?
Ako po ay natutuwa at yung aking kabarangay na si Ka Wilson, eh, matagal na po, Mayor, na nagkaganyan po. At siya po ay isang dating barangay tanod. 2018 pa po yun <clears throat> nagkaganyan. Ako po ang natutuwa at dumating ang programa niyo dito sa ating bayan at sa barangay na malaking tulong po sa mga taong kagaya ni Ka Wilson. Maraming maraming salamat po, Mayor, sa inyong pagtulong sa aming kababayan at kabarangay, lalong-lalo na po dito sa aking kasama dati sa barangay na si Ka Wilson. Maraming salamat po, Mayor.
Kap Eli, every Friday po, napapanood niyo po yung programa ng ating Mayor Mark Cholo.
Opo, opo, opo.
Bumababa po ang team ng Ikwento Mo kay Kuya Cholo at ang mga kapitan talaga ang nagiging tulay para sa programa pong ito.
Opo.
Hindi po makakababa ang programang ito at hindi po ito maisasakatuparan kundi dahil po sa inyong pagtugon sa aming mga kahilingan din na makababa po ang team ng Ikwento Mo kay Kuya Cholo.
Opo, opo. Opo.
At alam ko po na kayo rin naman po ang naging daan para malaman po namin at makapunta kami dito sa barangay ninyo at personal po nating makikita ang kalagayan ni Kuya Wilson.
Opo, opo.
So, panoorin po natin at puntahan po natin kung ano po ang kalagayan ngayon ni Kuya Wilson.
Opo. Sige po, sir. Tuloy po tayo.
San Rafaeleños, narito po ang ating letter sender ngayon na si Tatay Wilson. Sa kanyang kalagayan, nakikita po natin na 3 taon na pong na-stroke at 3 taon na rin pong nakahiga sa higaan niya. At syempre po, narito po at kasama po natin si Nanay Linda na kung saan araw-araw siya po ang nag-aalaga kay Tatay Wilson. Nanay Linda, magandang hapon po. Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Nanay Linda, ito po ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago.
Oh. Oh.
Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Nanay Linda, pwede mo po ba kaming bigyan at ikwento sa amin kung paano po ba nagkaganito ang sitwasyon ni Tatay Wilson?
Eh kasi po ito, dati po siya tanod dyan sa highway.
Opo.
Ngayon, nung mga time na yon, nung ano, March, mga March pa, hanggang ako na, nakuha na po siya, opo, nakita ko po siya na para pong umiiba po yung kilos niya.
March.
Tapos nga, pinacheck up po siya. Tapos sabi nung yung doktor nga sa amin, ipa-scan po siya para malaman. Kaso, eh, wala nga po akong pera. Eh, naghingi po ako ng tulong sa mga anak. Kaya mga anak naman po eh, di ba, medyo pandemic na tayo, walang maitulong sa akin.
Gipit din, gipit din.
Kaya, nung time na yon, nung 7, sinumpong na po siya. Dinala ko po siya sa parpa. Ayun, namakuha niya siya, ganyan na siya. Ayun ang,
So dala po ng kahirapan,
oh, bunga ng kahapon, wala po akong mapagamot sa kanya, hindi ko po siya mapatignan kung ano na talagang kalagayan niya. Dahil dati po, nagkasugat po yan sa puwet. Tapos, meron po siyang sa baga. Eh, hindi ko naman po alam kung paano ko po siya ihihingi ng tulong. Eh, hindi po siya nakapagbilang. Pinakuha ko na lang po siya ng mga antibiotic.
ano po, sa araw-araw po na pinagdadaanan po natin, ano po yung pinagdadasal niyo sa ating Panginoon Diyos?
Kasi yung pinadasal ko na lang sa taas, kung talagang oras na ng asawa ko. Kunin na lang, huwag na lang pahirapan kung ano man yung mga nagawa niya. Pinagbayaran na niya. Siguro naman ako sa ilang taon na niyang ganito. Sapat na yun para pagbayaran na niya. Dahil ako nahihirapan na rin po, sa totoo rin po.
Yun po.
Talagang hirap din po ang kailangan ko.
Sa araw-araw nakikita mo.
Paliliguan ko siya, bubuhatin ko po siya. Tapos, maakyat ko siya dito sa araw-araw ng ginawa ng Diyos. Eh ako lang po na mag-isa. Humihingi rin po, may anak po siya dyan na tulungan ako. Hindi po kami dito. Kahit silipin yung alma, hindi po ginagawa.
Alam niyo po, Nanay, dahil po ito ay ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago, sa tulong po ni Kapitan Eli, isa po kayo sa prioridad ni Kapitan Eli na ilapit sa programa ni Mayor Cholo. Dahil po nakarating kami dito, meron po tayong mga ibibigay na tulong mula po sa ating pamahalaang bayan at mula pa rin po sa ating Mayor Mark Cholo Violago.
Oo. Oo.
Ako yung nagpapasalamat sa mga taong tumulong sa akin, lalo na una-una kay Tana Mayra, kay Kapitan, at saka kay Mayor. Kung ano man, kung makakausap din ko po sila, sana iparating niyo po sa kanya na maraming maraming salamat po.
Ito po, nanonood po si Mayor.
Ay, Mayor, maraming salamat po sa tulong niyo sa amin.
Ayan, nanonood po si Mayor.
Ito malaking tulong niyo na sa amin. Talaga, hindi ko po inaasahan na gagawan ako ng paraan, Kap, na malapit ako sa inyo.
Nanay Erlinda, dahil alam po namin na kailangan po ninyo ng tulong at parang nung pagpunta po namin dito ay nakita po namin na parang ito po ang pangunahing hanap buhay po ninyo.
Yan lang po ang pinag-ako. Pisa, pag may nagpapalaba, dito ko po ginagawa kasi hindi po ako pwedeng lumayo.
So paglalabada din ang ginagawa mo para mabuhay kayo araw-araw.
Oo, para lang po mabuhay kami. Kasi pang araw-araw namin, oh, sabihin ko, hindi ko, walang natutulong sa akin. Mayroon nagbibigay dahil itong bahay ko, kung hindi sa kanila, hindi ako makakatira dito. Dahil sinuportahan ako sa bahay.
Parang nakita ko din itong mga scotch tape.
Pero yan lang po ang pinagkikitaan ko.
Parang nakita ko din itong mga scotch tape na to. Ito yung mga pangunahing. Magkano kinikita mo dito sa isang pag ini-stapler mo?
Sa isang bundle po yan, 100 lang po yan.
100?
100 piso lang po. Bali, pag apat ang kuwang ko, 400 lang po yan.
400 pesos.
Oo. Iyan ang po.
Kada bundle, ganon.
Opo. Kasi ang isang bundle niya po, isang supot yan eh.
Sobrang pagtsatsaga talaga. Pag walang labada.
Pinagtsatsagaan ko lang po. Opo, para kaysa naman po lagi nakapag-chismis po ako. <laughs> Malibang ang sarili ko.
Nakabantay ka pa kay Ka Wilson, ano?
Habang nag-aalaga ako dito, hindi na lang lagi siya ang tingin ko. Siyempre, yan na lang pong pinagkakabalahan.
San Rafaeleños, alam po ninyo si Nanay Erlinda dahil para makasurvive sa buhay nilang dalawa ni Kuya Wilson ay pati ito po ang kanyang trabaho pag hindi po siya walang labada, tanggap ng labada, ito po, ini-stapler to, tama?
Wilson.
Opo, opo.
Ini-stapler niya. At sa isang bundle daw, 100 pesos ang kinikita niya. So bali, kailangan niyang maka apat na bundle para kumita ng 400 a day.
Apat na bundle ako. Parang 400 ako.
So hindi naman to araw-araw. So talagang si Nanay Erlinda ay isang ulirang ina na talagang kahanga-hanga ang kanyang pagmamahal sa kanya pong asawa. So Nanay Erlinda, dahil ito po ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Villago, ito po ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo.
Oo. Opo.
At nadinig po ng ating mga kababayan, hindi lang po ang ating mga kababayan at iba pang mga bayan na sumusubaybay sa ating segment na ito, ang ating pong Mayor Mark Cholo Villago ay nagpaabot po sa inyo ng tulong. Ito po ay mula sa ating bahay pamahalaan o pamahalaang bayan ng San Rafael. Tanggapin po ninyo mula sa ating Mayor Cholo ang 10,000 pesos!
Ay, salamat, salamat po. Maraming, maraming, Salamat.
10,000 pesos yan, nanay. Kasi parang nadinig namin kay Doktora, kasama din natin si Doktora ngayon, na kailangan talaga magpa-check up ni Tatay Wilson.
Oo. Oo. Opo, yun nga po, yun nga po talaga kailangan po, mapatingnan ko rin po talaga siya eh.
So, bukod doon sa pagpapacheck up, sa gamot ninyo, araw-araw din kailangan ng Pampers.
Oo. Oo, ay.
May gamot. Pagkain pa.
Opo.
So, parang kulang pa yung 10,000 na yan.